Good morning mga kapapi, no? Isang mapagpala at magandang araw sa ating lahat. Bali, ngayong araw mga kapapi, ah, uh, di muna tayo makakasama kay ka-business kasi may nakaschedule po tayo na ano, kukunin natin yung sinahod natin dun sa uh, last company natin. Bali, kasi project based yun. Eh, in-schedule po tayo ngayon na kunin na yung sahod. Kasi nga uh, mag-holiday mga kapapi. So ayun si ka-business, uh, pagod kagabi mga kapapi. Uh, nabot kami ng madaling araw. Bali hindi ko na rin po ginising ngayon para makapagpahinga mga kapapi. So tara, samahan niyo po ako bumiyahe sa opisina ko po. Bali sa ano po to, sa sa Ortigas, Pasig, sa may Tektite Tower mga kapapi. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura po doon. Alright, tara, let's go!
Let's go! Ayan mga kapapi, nasa Cubao na po tayo. Cubao ilalim mga kapapi. So ayan o mga kapapi, pagka nasa ibang panig ka ng Pilipinas, ah, uh, kahit saan ka pumunta dito mga kapapi sa Pilipinas, ano, ah, uh, pag sinabi mong Cubao, sakayan ng Cubao, ayan, alam, alam, alam talaga nila lahat mga kapapi kung saan talaga yung sakayan, Cubao. Parang ito yung mismong sentro kasi ng uh, Metro Manila, Cubao. Dito rin yung mga meet up, di ba? <laughs> Eh, medyo traffic. Shoutout po sa lahat ng mga taga Cubao. Ingat po kayo lagi mga kapapi. Alright.
So mga kapapi, no, nandito na tayo sa parking. Bali, pay parking po to dito malapit sa may Tektite Tower. So tara, punta na tayo sa office. Let's go! Ayan yung Tektite Tower mga kapapi. Ayan. So tara, laka. Bali, lalakarin natin mga kapapi. Tara. Laki, no? <laughs> Bali, dalawang tower yan mga kapapi. Isang east, isang west. Bali, sa west tayo mga kapapi. Let's go, let's go! Ayan mga kapapi, Philippine Stock Exchange Center. Ayan. Iba't ibang mga firm din yung nandyan mga kapapi. May I T, may law, may law firm, marketing. Tara. Ayos mga kapapi, paakyat na tayo. <laughs> So mga kapapi, ah, napunta tayo sa eighteen. Bali, nineteenth floor pala tayo. <laughs> Bali, ito daan tayo sa fire exit mga kapapi. Ayan, dito na tayo sa nineteenth. Alright. Ang tahimik mga kapapi.
So ayun mga kapapi, no, nakuha na natin yung bonus at saka yung sahod natin. So tara, pabalik na tayo dun sa sasakyan. Uh, time check tayo, eleven. Kaya medyo nagugutom na rin tayo mga kapapi. Tara, samahan niyo po ako, kain tayo. Alright, let's go! Ayan, seven eleven tayo bibili ng pagkain mga kapapi. Tara. So yun mga kapapi, dito na tayo ulit sa parking. Mapagod yan. Layo. Tara. Bali, ayun, ma ayun mga kapapi, no. Bali, bumili tayo ng ano, um, hotdog sa seven eleven. Baka naman. Tara. Wait lang. Yan mga kapapi, bali dito na tayo kakain. Kasi bawal na mag-dine in seven eleven ngayon. Nung wala pang pandemya mga kapapi, uh, every lunch break, doon kami kumakain ng mga ka-office mate ko. Siyempre para tipid din, di ba mga kapapi? Ayun. Bali ngayon, pauwi na po tayo. <laughs> Uh, shout out kila mama at saka kay papa, no? Kay Ka-Business at saka kay Missus Ka-Business. Um, tsaka dun sa mga magigiting na mga magulang na walang sawang sumusuporta sa mga anak nila. Ayun, gusto ko lang din na uh, magpasalamat kila, uy, sounds. <laughs> Ayan mga kapapi, no? Gusto ko lang din magpasalamat kila mama tsaka kila papa kasi um, kung di dahil sa kanila, uh, ayun, hindi rin ako makakapasok sa ganitong mundo. Ayun nga, sa corporate world, hindi rin tayo makakahanap ng magandang trabaho kung hindi nila napagsikapan na pagtapusin ako ng pag-aaral mga kapapi. Ayun, uh, saludo ako sa inyo ma, pa, I love you. Tsaka dun sa mga Magulang na walang sawang sumusuporta sa mga anak nila. Kahit mahirap, kumakayod. Kahit mahirap, bumibira. Ayan, shoutout sa inyo. Saludo po ako sa inyo mga kapapi. At tuloy-tuloy lang tayo sa pagbanat, sa pagbira. Ayun, pauwi na po tayo. At muli, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pagsama nyo po sa akin sa araw na to. Ayun, sila ka-business, bali ngayon, nandun sila sa bundok. Uh, mag, magpapamigay ng mga tulong sa mga nasalanta ng bagyo mga kapapi. Ayun, muli maraming maraming salamat mga kapapi, no? At nakarating kayo muli dito sa dulo ng aking video. Kita-kits tayo ulit next vlog mga kapapi. Ingat po kayo palagi. Huwag kakalimutan na manalangin. At God bless us all mga kapapi. Banat! Alright!